Yahoo, yahoo! Magandang magandang buhay! Eto na naman po ako at tayo ay magro-road trip. Ito yung panahon na ito ay nandito pa ako sa Pilipinas. Liwaliw nung last November. Pinuntahan namin, kasama ko yung aking mga kapatid. Pinuntahan namin yung isang sementeryo kung saan nandoon yung aming dalawang kapatid na inilibing. Ito ay malayong malayo doon sa kung saan kami nakatira sa may Bayugan. So, sadya talaga naming pinuntahan ito. Talagang kasama siya sa aking planos nung aking pag-uwi na pupuntahan ko yung dalawang libingan ng aming kapatid. Kaya ito, biyahe kami. From Kidapawan ito, papunta kami sa Muaan. Ayan. At pagdating doon, kasi bago pa kami pumunta, nagsabi na yung ate ko na manghiram kami doon ng kung anong pwedeng magamit papunta sa sementeryo ng mga itak o kung ano ba dyan kaya ang pwede naming dalhin. Pero natuwa lang kami dahil sinamahan pa kami ng aming pinsan. So, mega love shout out sa kay Tessie Maratas, mega mega love shout out. Salamat sa pagsama sa amin, insan. Kasi talagang medyo may kalayuan din ang aming nilakad. Siguro mga less than, kulang-kulang 30 minutes ang aming lakad. Pero kahit na medyo may kalayuan, hindi mo maramdaman dahil nga nag-uusap habang naglalakad. At kami po ay siguro more than 10 years na hindi kami nagkikita ng pinsan kong ito. Dahil nga malayo sila sa amin, nandito sila nakatira sa Muaan, parte ng Kidapawan, at kami naman ay nasa Bayugan na, malapit na kami sa Butuan. So may kalayuan talaga, hindi mo basta-basta na puntahan sila, hindi namin sila pwedeng makita ng basta-basta na lang kung kami uuwi or kung ako'y uuwi. Kailangan talagang sasadyain talaga na puntahan. At ito'y nakasama sa aking plano na pag ako'y umuwi, kailangan pupuntahan ko sila dahil nga hiningi ko sa amo ko na uuwi ako ng November. At nagtaka nga siya bakit daw ako uuwi ng November dahil ang kadalasan ang aking paalam sa kanya pag ako'y uuwi ay July, which is birthday ng papa ko. Pero naiba itong uwi ko na ito. So sabi ng amo ko, bakit biglang naging November ang uwi mo? Sabi ko, kasi sir, pupunta ako sa sementeryo, dadalawin ko yung puntod ng mama ko at dadalawin ko rin ang puntod ng mga kapatid ko sa ibang lugar naman. Kaya kailangan, gusto kong November umuwi. So ayun, pinayagan naman ako at Siyempre, hindi rin ako pwedeng magbiyahe na mag-isa dahil hindi ko rin alam kung saan ako magpupunta. Sementeryo nila, hindi ko rin alam puntahan. Kaya kawawa yung ate ko. So, mega love shout out din, Rosalinda Igot. Sorry naman, lagi kitang hinihila kung saan ang lakad ko dahil siya yung aking guide. So maraming marami pong salamat doon. At mega love shout out din po sa aking isang ate na si Maria Lenny Ceros. Maraming maraming salamat.
Uy. Ayo.
Ayo!
Namay do. Namay do.
Good morning.
Kumusta, Tes? Kumusta, Tes?
Wala mi nagarabi, laos kami.
Okay, di na dugay inita kayo.
Unya na lang mi mo hapit.
Dapat gahapon mo na ani kay diri mo natulog na unsa.
Na. Ako kang video ano kay ako i-send ni sa kay kuan. Kay Inday.
Ah, biday. Ali, ali.
Hello.
Kailan ba ka ka ani day?
Ha, pati nang dugaya ba?
10 years na.
10 years ba yon? Mo gani una ko sa'yo. Ay, hello.
Bless ka, bless.
Hi. Amen, amen. Uy, ka good boy.
Magdira ta diri yan diri tulog hindi ta mahigda o sulod kay. Uy, iro.
Wala kwarto to.
Singali dito niya kay para sa iyang iro nga duha in taon kabalo ka. Yang iro nga duha nga pati ang taon to sumuka.
Ay ako eh.
Unsay sulod to sulod to. Mas bino ako sa sulod kwarto kapati panibaga ni ko iro.
Nagduha mo kong nay klase ni.
Wala kay kalituran bata pero di anak ang ros gabi.
Ah,
Taman. Sulod man te.
Sige, diri lang. Unya na mi sulod pagkakuan. Gikan didto kay para dili kay pitantong init la dagkuan na siyang mga tanom oy. Sa una galakaw-lakaw pa ko diri pati paning gagmatuya iyang tanom. Ah, kadaghan niyang tanom. Oy, mao na no kanang inig kagabi mag-ilaw-ilaw na ko ano. Nice.
Solar.
Solar. Kaganda. Uy, daghan siya kuan oh, mga tanom na mga tanom nga mga ayun oh, ato oh, mga cactus.
Saan?
Diri oh. Wow. Ay iro ha, ayo pangunsa. Mamaak ba na? Aw. Oh, daghan ay cactus oh. Wow. Iba-ibang klaseng cactus. Oy. Oy, usa siya paghot na adto usa siya sa likod.
Maulaw man siya.
<laughs> La, kagwapo siya mga cactus na muwak na. Uy, ang iyang buwak na ikuan. Lahi ang mintubo na buwak. Ay, dili ay, napiki ko da. Lain day tanom. Grabe nakahalaman si Dunya, oy.
Kanay siyang mga halaman. Oy!
Nya escortan ta kami misteryo.
Ha?
Nara may hagdanan dito dai. Kay meron ka misteryo.
Naay hagdanan?
Na.
Unya?
Mukis da ako sa
Aw! Kuyaw.
Nagbayas ka ka ante?
Yeah.
Ay.
Good boy.
Kanilang imo ha kay mga pordoy man mga lula.
Dara, ali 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 dai. Nagawas na. Okay, ano uli ano ka lang lakwat daw.
Ah, ay sus. Ay, sabi niya.
Tagsahan na mo.
Ay.
Namaha pa nga unsa mo ah.
Lipay kay siya.
Nagkuha na ko nagluto ko tog sabaw kay pakot pay ko pa sabaw nirna.
Ay.
Bitaw, mapila na ka katuwa kan bitaw.
Perti naging dugaya ba? Last kuming ari diri.
Kamatay na nang aso na siya.
La. Basta dugay na gyud to.
Uli ra man gud sa kadali.
Niya, di sa may bilan sa apo. Awa pa sa na pa daw.
Kasi bilin na ulit
Oh, bilin. Bebe kuyo ka ta kuyo ta kay.
Wala na siya sa balay.
Kuyo ka kayo.
Muban ka? Ay, kasalamat naman pod.
Oh, lagi kuyo ka na sa katag sa escort sa gawang ko ba.
Ah, grabe na yan. Hi. Oh? Say hi, say hi. Hi. Ay, so sabi.
Biyaan siya po.
Sabi, piling pogi nga. Piling pogi. Uy! Grabe na yan. Kita mo sarili mo? Kita mo sarili mo, no?
Dugay uy, dugay di pa ka kanon.
Lay, kuyo ka sa nako sila lay.
Hi! Arigato! Where's your papa? Where's your papa? Huh? Where's your papa?
Dato ng papa na, taga Japan na.
Huh? Arigato? Arigato gozaimasu? Hi, arigato ne! Hi, arigato ne!
Dako na.
La, nag-enjoy siya sa imong daghanan nimo halaman tisoy kanais bagyod. Ha?
Imported.
Imported. Ha?
Yung ko na nga nandyan ah. Yan nga.
Sige.
Damo payong oy.
Nakoy payong dito.
Wala pang beauty ay wa na may madaot kun.